So nandito tayo ngayon sa Lucban, Quezon para salubungin yung Pahiyas Festival at para mag food trip.
45 minutes away from Lucena City, mararating nyo na ang Lucban, Quezon, kung saan matatagpuan ang sikat na longganisang Lucban, Pahiyas Festival tuwing Mayo, ang Kamay ni Jesus at ang simbahang St. Louis Bishop Parish. Good place din ito kung gusto nyo mag-food trip. At ang favorite naming siopa ang una namang inatake pagdating dito sa Lucban. Medyo malapit na rin sa lamig ng Tagaytay ang klima dito. Good place for chilling. Tanaw din dito ang ganda ng Mount Banahaw na pinagkukunan ng tubig ng mga taga Quezon Province. Ngayon, samahan niyo kami to explore the corners of this town.
Dito sa Lina to, puro street foods yung mga pagkain and super budget friendly. So gaya na sabi namin kanina, Pahiyas Festival ngayon dito sa Lucban. And of course, kapag may festival, meron tiyanggian. Medyo mahirap ngayon dumaan dito sa Lucban kasi preparation para dun sa kanilang main festival bukas.
Ito short.
So lahat ng street na dinadaan namin super busy and lahat ng mga bahay na magpa-participate ngayon busy din sa pagkaabit ng mga decoration para mag-participate dun sa kanilang Pahiyas.
Maliliit pati yung ano.
Ang liit ng daan dito.
Maliliit pa.
Well, Lucban is a very humble place. Sobrang simple ng Lucban. At saka sobrang mura naman kasi talaga ng bilihin dito. Kung ikaw ay naghahanap ng budget-friendly destination, dito ka pumunta.
Yeah.
Super colorful ng streets ngayon. Bukas na bukas na yung mga ilaw nila. Kahit naghahanda pa lang sila ngayon. Gusto niyo po ng short? May short dito sa Lucban. Okay lang ba yung ganito kalaking short? Well, of course, kanya-kanyang bahay, kanya-kanyang pakulo. Pagandahan ng dekorasyon ng kanilang bahay para manalo. Hindi ko lang alam kung magkano ngayon yung price. Siyempre, dapat may pinaglalaban ng price para naman maganda yung labanan. Para maging competitive yung bawat isa. May mga mangilang-gilang bahay na tapos na gaya nito. Ayan, ready na sila for tomorrow's Pahiyas Festival. Ito yung masarap na feeling pag malapit na yung pesta, yung <laughs> ganito, yung matatamaan kami ng kawayan.
<laughs> Yung ganyan.
Wow, may pa-LED lights. At saka kita-kita mo, bawat bahay, yung bawat member ng family na tutulungan.
May pa-foam party.
Tutulungan mag-inom. Hindi, di ba kasi sikat yung Lucban sa ano? Sikat yung Lucban dun sa Barik. Saan nagaling yung term na Barik? Kasi dito din, mayaman din sila sa ano eh, dun sa lambanog na products.
Ano no? Tama, babarik.
Ayun, kasi kalapit na bahay nila yung Tayabas. O, itong street na to, ito yung pinaka, sa tingin namin ay madami nag-participate. Tingnan nyo mamaya.
Nakakatuwa yung mga bahay na nadidesign pa rin ng mga keeping. Tsaka hindi inaalis ng pagiging traditional ng Pahiyas.
Yung ilan na lang.
Yung ibang bahay, yung dinecorate talaga nila is mga gulay. Ito, labanos, may kamote, and then may niyog. Niyog na baog. <laughs> Oh, ang ganda. Laki ng sombrero nito.
Ito yung magandang ano.
Nung bata pa ako, gusto kong magkaroon ng bahay dito sa Lucban. Para makapag-participate kami sa <laughs> Pahiyas Festival. Pero balita ko, mahal na ang lupa dito sa Lucban, especially dito sa bayan. Mahal na per square meter. Talo pa yung ano, yung sa amin sa Lucena City.
You are the from ano.
Yo! <laughs> Thank you po. Happy Fiesta po.
Fiesta po. Fiesta happy.
<laughs> Hindi na nakakatakot pag namamasyal ka dito sa Lucban.
Mabait dito kasi mga tao.
Mapapatagay ka talaga kahit di ka nila kakilala.
Actually, lalo na bukas kasi may mga handa sila.
Haharangin ka.
Pero ano yun, nakikita ko yun
Kahit hindi ka kanila kakilala, papakainin ka nila.
papakainin ka nila. Sign of ano yun, pagiging hospitable ng,
Welcome, welcome.
Mga Lucban.
oo, ng mga Lucbanin. May nanalo na. Grabe, ito yung literal na bahay kubo.
Yes, ang ganda pa.
As far.
<laughs> Magkano po lahat na nagastos nyo? <laughs> Gusto niyo ba ng Lucban na longganisa?
Eh, doon
Masarap sa Lucban longganisa kapag umaga. Sasamahan mo ng sinangag. Ano ba? Turo ka ng turo ba? Amanu, ang ganda! O sa street ito, ang daming inuman. <laughs> Mapatagay kayo ulit si King.
True. Laging sige ang pang
<laughs> Ang pangharang natin.
Ayun.
Itong street na to, very festive yung ambience naman ngayon.
<laughs> Sila dito.
Panalo, panalo yung sounds dito.
Di pa Thursday pero throwback Thursday na. Itong design naman ito parang inspired by Suman. Kung hindi nyo matatanong, ang Lucban pala ang art capital of Quezon Province. Kaya kitang-kita mo naman yung pagiging creative ng bawat Lucbanin. Ito. Ang daming artist dito sa Lucban.
Si Ate Winnie andito po. Ate Winnie! <laughs> Hindi naman basta nagsa-celebrate lang sila ng Pahiyas Festival. It's ano, pag-honor nila doon kay San Isidro Labrador, the farmer. Tsaka ang alam mo, pinakamasarap kapag bisperas ng piyesta, yung tikiman ng mga handa bukas.
Sa labas sila.
Lalo na yung mga latak ng mga kondensada, ano, sarap.
Yes.
Yung kahit mahiwa na yung ano mo, yung labi mo dun sa lata ng kondensada. Tapos sabi nila, andito daw si Miss Universe Pia Wurtzbach.
Yeah, horseback. Ay, kailangan ko horseback.
Sana makasalubong natin mamaya.
Pero simple.
So tinatawagan po namin lahat ng mga kalapatit, mga maya. Nandito pa yung mga pagkain nyo. <laughs> O may inuman na naman po, mapapatagay kaya kami. Hindi kami pinatagay. <laughs> Kapag piyesta, ano yung pinaka-aantay nyong handa?
Doon tayo sa dessert kasi may sweet tooth ako.
Shanghai.
Ako, ay may sweet tooth din ako. Gusto ko lagi may
Kaya lagi, pag basta, bag, di ba yung iba Shanghai lagi?
Ano, buko salad. Buko salad, buko pandan, mga
Ako hindi. Basta pag sa handaan, una kong tinitingnan dyan yung mga sweets, oo, matatamis na.
matatamis. Ang hinahanap ko kapag handaan, ano, ube halaya. Tapos yung ube halaya, nilalagyan namin ng ano, ng kondensada o kaya evap. Mas masarap.
Ay, panalo yan.
Kasi lalagay mo, sarap!
Tamis.
<laughs> Sarap. Nakakatakot yung <laughs> mga taong bigla na bumabati sa'yo na piling mo kilala ka nila.
Ganon
Mapapataka ka.
<laughs> Yung hindi mo
kaano ang
Yung
malalaman yung reaction mo kung ngingiti ka ba o istabin mo sila.
power.
Napapanahon tong Pahiyas Festival, no? Kasi may mga issue tayo ngayon sa mga farmers natin, sa mga, <clears throat> ano yun, sa agriculture aspects ng bansa natin.
True.
So napapanahon tong Pahiyas Festival. So naalala ko na naman yung result kahapon ng election, nakakatawa ng <laughs> tarpaulin.
Ayun lang pala, oh.
Anong reaction niyo dun sa ano, senatorial ano natin, result?
Nakakalumot.
Hindi, kung titingnan naman kasi natin yung positive side, ang positive side nito, nalaman natin na yung boses ng kabataan is tama.
Hindi man ako botante pa.
Ba't ka kasi hindi nagpa-register?
<laughs> Hindi ako is alam ko kung sino dapat at hindi dapat iboto.
Ayan.
Oh, ganda ng street na to. Sobrang liwanag. Oh! After nating mag-uli, after nating libutin yung Pahiyas Festival, nandito tayo ngayon sa Balintawak para magpalamig.
Galing ako sa doktor ko kanina, buti na lang pinayagan na akong lumabas. Kasi gagaling ko lang sa operation parang 3 days ago. Kahit yung mga restaurant dito sa Lucban, sobrang mura ng mga pagkain nila. Itong in-order kong shake, 22 ounce to. Akalain yung 68 pesos lang to.
Tunay nga ang bayan ng Lucban is a must-visit place dahil sa ganda nito. Idagdag mo pa dyan ang mababait ng mga Lucbanin, masasarap na pagkain, at malinis na mga kalye. At huwag sanang mawala ang kasimplihan ng bayan na ito dahil ang pagiging simple ng Lucban ang nagpapaangat dito.